Hoy, pamayday-mayday ka pang sira na Bendix mo. Like ka may pahiwatig.
Eh, wala naman akong pambili.
Oh.
Aray, yung putang ina. J V T pa. Thank you. Dito tayo ngayon para magpalit ng Bendix kasi napapagod na kakasipa. So, sa magtatanong na specs ng panggilid ko is Sunbell, stock torque drive, five B B na belt, check tayo. Um, one two center spring at saka one K clutch spring ng J V T. Drive face, J V T, pulley is R R G S. So, simulan natin magtanggal. Babalikan ko kayo pag natanggal ko na yung pulley. So yun guys, natanggap, natanggal na natin yung pulley. Ito na sila. At meron akong discover na nangangamoy palitin na. Nakikita niyo yan. Kailangan ko nang magpalit ng pulley. At nangangamoy speed tuner na. Kaso, ang tagal <laughs> ng reseller. So, pero hindi, hindi about sa pulley yung gagawin natin ngayon. Papalitan natin ngayon is si Bendix. So ito na, tatanggalin na natin yung Bendix. Oops. Nalaglag. Sabi ko na eh. Sira na talaga siya. Ayan. Ngayon, papalitan natin siya ng Tchadan! Bagong Bendix J B T. So, yun. Update na lang ulit pag nakabit ko na. Yun! Ito yung luma. Ito yung bagong J B T natin. So, sa luma, meron tayong apat lang. Yung mga parang bulitas. At ang pinagkaiba sa J B T, merong lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. At mas mabigat siya compare sa, ewan ko, aftermarket din to eh, kasi ito halos seven months na ata to na pinalitan ko. Eh, nagtipid-tipid ako noon. T T G R lang. So, bukod sa na yun, nabalik naman yung bearing. Ang problema is ito. Yan. Ayan, umbok. Ito, to, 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 to. Ayan, nag-uumbukan sila. So, quality, hindi natin masasabi. So, pahinga na. Ito ngayon ang ipapalit natin. J B T.
First time, panalangin ko na maniwala ko. Kahit walang COVID, kung talagang umulan.
So, ayan, ang ingay ng lola ko. Naririnig.
Tayo magagawa.
So, ayun, nakalagay dito sa lalagyan niya is Bendix Drive Lightened Mio. So, lightened siya. Lightened pero ang bigat.
NANI?
Ayun. Babalik ako ulit. Nasalpak ko muna to. Alright. Yun, at nasalpak na natin yung Bendix. Actually, itong Bendix J B T, tsaka itong idle gear ko, J B T rin yan. At pang ilang idle gear ko na yan dahil winasak yan. So, babalikan natin siya ulit. At ititesting natin kung gagana na yung push start ko. At yun, umi-start na ang aking motor. Ang problema ko naman ngayon ay lowbat yung <laughs> baterya. Pero madali na lang yung gagana ng paraan. So, yun lang. Content natin ngayon is about Bendix. Sirang Bendix ng Mio, Mio Sporty. So, yun yung pinalit ko, J B T. Peace!